Ayan na.
Ay, walang lagayan.
Hindi yan, hindi yan makatulog.
Oo, oh, may lagayan pa ng ano.
Ngayon na lang niya sinagad eh.
Pauwi na.
Masasabi ko lang po, nung panahong nangyari yun.
May kaya ka. Kaya mga pag-iihi.
Ayaw bumili.
We're here at stopover dahil magla-lunch tayo. Bago tayo tuloy-tuloy ang biyahe dahil malayo-layo pa ang ating biyahe. So ito yung mga kasama namin. Ayan kaming lahat. Pili-pili sa mga gustong kainin. So kami dahil nag-breakfast na kami, ito yung lunch na lang namin. Lunch with a merienda. So pasensyahan nyo na yung aking video dahil iba-iba yung aking ginagamit na cellphone. So nawala sa isip ko na dapat pala nakaano. So hayaan nyo na lang guys na ganito yung ating pag-video, iba-iba.
Tikman yung
So kain tayo. Ito yung aking in-order ng ano. Dahil kumain na rin naman kami. So pang ano na lang to, gawa ng mahaba pa ang biyahe.
Ay, kuya, ang tipid. Grabe, para, ay, hindi, kuya, may halo-halo ako. Wow, isang higop lang, no?
Tipid pala yung ano na dito.
Ayaw. O, di ba? Nakatikim ka.
Kain ka? Ito ah, pinipig. May lasa. Wala sa lasa. Ano lang sa display. Kaluka yung, yung kape naman nila, isang baso.
Mm-mm.
Ayan.
Mm.
Halo-halo.
Mabigat na nga ang tiyan.
Wow.
Mm.
Salamat.
Wow.
You.
The best. Kompleto ng summer.
Breakfast nagiging merienda.
Breakfast merienda. Bayo.
Oh.
Oh.
Na yung
Tapos na kumain, so labas na tayo at umpisa na ang ating biyahe.
Ay, di ba?
So sana'y magiging safe ang aming pagbiyahe at pag-uwi dahil malayo-layo pa talaga yung aming biyahe ngayon.
Tayo.
So grabe yung init dito sa ano no, sa La Union.
Smile.
Iba yung init nila dito, pero okay lang, sanay tayo sa init. Ayan, dyan kami kumain sa Los Pedritos, yung mga taga dyan, shout out. So, diba, sus-, lakas makasosyal. <laughs> Char.
Pasok, ma'am.
Pasensyahan nyo na yung aming sasakyan dahil uh, daming nakasablay.
Uwi na.
<laughs> May nakasablay pa. <laughs>
Uwi na kami. See you, Cavite. Dumaan kami sa Pangasinan. Ayun, namimili sila ng mga tuyo. Init. Kung may uh, five or three, depende kung magkano.
Bumili rin akong mga gulay dito dahil ang mumura ng mga gulay nila dito, oh. Tsaka ang dami yung pagpilian. Ayan, ang mumurang mga gulay nila. Napaka-presko. Ang dami kong nabiling gulay at inuwi ko ng ano, Cavite. Kasi ang mura lang. 'Di ba? Dumaan lang tayo para mamili. Kasi sayang naman, 'di ba? Hindi naman natin anuhin, kakargahin. Sasakay lang din naman natin siya. So, dito na tayo mamimili. Gulay lang ang bilhin natin dito. Kasi doon na sa atin ang ano, mga meat at fish. Actually, ang mura, ang mura ng ano nila dito, broccoli at ano, cauliflower. Basta lahat-lahat nakakaano dito, nakakaano mamili, mamili pala dito sa ano nila, no? Ito sa Pangasinan. O, diba?
Okra ay ito.
Ano talaga siya?
Palya. Pero masarap yan. Kahit itutpick mo.
Iba naman dito. Dito naman iba. Iba namang ano niya. Laki.
We're here na at Maynila S L E X. So maraming salamat sa support, guys. Amping takanunay. God bless. See you again in the next vlog.